So, titignan po natin guys kung paano po talaga ang tama po ng uh, proseso sa pagtabas po ng tubo. Ganito lang pa siya guys, gamit po ang uh, grinding machine. Una, sinusukatan niya po muna guys at uh, puputulin sa pamamagitan po ng uh, grinding machine. Ito po siya guys, oh. At meron din po silang uh, pangguhit na sa ganun ay magiging uh, perfect po ang kanilang uh, ginagawa sa pagtatabas po ng uh, tubo na may sukat na tres. Actually guys, medyo malaki lang itong ginagawa nila guys. Oh. So, balik po tayo guys. Okay, pinuputol na po niya guys. Ganyan lang pala guys. So, hindi pala totally na i-, basta idiin mo lang guys ang pagtatabas po nito. Dapat din pala meron po siyang posisyon na sinusunod po. Tulad po na ginagawa ng isang uh, uh, tubero po guys. No, iniikot niya muna ang tubo bago po niya talaga uh, mapuputol. At kita niyo naman guys, oh, halos dire-diretso po ang pagputol niya guys. At syempre, ginagamit niya sigurado isang uh, cutting desk na, ma na maintis. Kaya agad po talaga napuputol ang tubo guys. Alright. So, ganun na lang guys, kadali guys kung titignan po natin. Pero mahirap po kung sa actual po na trabaho. So, hanggang dito na lang guys at maraming maraming pong salamat. Bye-bye.